Marami magulang ngayon ang guilty sa pagpapalaki ng mga Inglesero at Ingleserang anak. While this has its own advantage for the kids, hindi rin mawawala ang mga negative effects nito.
Ano nga ba ang pros and cons kapag ang bata ay lumaking banyaga sa sariling wika? Para samahan tayo for tonight's Mars Sharing Group, please welcome child psychologist Dr. Aida Maria Perez. Good evening po.
Hi, welcome back, Doc.
Good evening po.
Good evening.
Nako na, sa families ninyo, sa bahay, ano ang salita nyo?
Ako talaga gusto ko doon sa mga bata, English. Kasi ako napalaki ako puro Tagalog eh.
Oo.
So gusto ko, para kasing pag, siyempre, nakakainggit yung mga batang gagaling mag-English.
Oo.
Di ba? Para sa akin, ha? Para sa akin.
Oo, yes.
Kaya gusto ko dun sa mga anak ko, siguro naman hindi naman nila malilimutan yung Tagalog kasi talagang
Oh, hindi naman.
Yes.
Tagalog kami sa bahay. Pero gusto ko silang matata sa English.
Sa school nila, mas maraming subject naman ng English.
Oo, hindi pa kasi nag-aaral yung mga bata. Eh, pero yung panganay ko, okay na yung English niya.
Ah, hindi pa. Oo.
So, yun yung nagtuturo ngayon dun sa dalawang bata.
Doon sa mga maliliit.
Oo.
Okay. Sa inyo, Miss J-Lo?
So,
Ako, when we were growing up, Spanish and English.
Oo nga.
Pero may Tagalog din.
Oo nga.
So, marunong kami ng lahat. Hindi kami nahirapan sa school because of the Filipino subject. Eh, siguro din dahil my mom was in show business.
Yes.
So, di ba, we would get to watch her, syempre.
Mm.
Tapos, marami rin naman nagtatagalog sa bahay.
Oo.
So,
Yes.
May weaker language ka dun sa tatlong yon growing up? Yung parang may mas preferred ka nung lumalaki ka?
preferred Taglish eh.
Taglish.
Oo.
Ah. Ikaw, Mars, sa inyo?
Ako, gusto ko sana kung halimbawa lumabas na siya, gusto ko ano, matuto siya mag-English.
Mm-mm.
Pero gusto ko, ano pa rin siya, hindi siya yung, marunong pa rin siya mag-Tagalog.
Mm-mm.
Tsaka gusto ko kasi may po lagi yung mga bata eh.
Yes.
Parang
Correct.
Bless,
Importante yon.
kahit hindi magandang umaga, halimbawa magandang umaga, Tagalog, tas good
magmarunong maglahat.
Mm.
morning. Pero yung good morning po, yung meron pa rin po.
Oo, dinuduktong pa rin yung po.
Yes.
All right.
Ikaw naman?
Sa amin naman, English kami nagpalaki ng mga bata kasi ako Tagalog ako. Pero yung family ng husband ko at saka siya, ma-English talaga sila.
Yes. English. Pero do they speak Tagalog also?
They do also.
They understand, of course.
They do, of course, they do.
Oo.
Pero sila, ano sila, ma-English talaga sila. So, nung lumalaki mga kids namin, we have three kids, yung dalawa English ng English. So, hanggang na-realize ko, naku, mahirapan itong mga to mag-Filipino subject.
Pag nasa, yeah.
Oo.
So, yung bunso, siya pa naman yung pinakatisay.
<laughs>
Yung bunso, Tagalog yun.
Oh.
Ang nangyari, siya, yung bunso yung natutong mag-English kasi hindi sila magkaintindihan ng mga kapatid niya.
Okay.
Ah,
Parang out siya kasi yung dalawa, English ng English siya, Tagalog siya. Siya yung nag-adapt. Na mas nag-English na rin siya. Parang ganon.
okay.
Eh ano, is this a recent phenomenon lang ba na mas maraming mga bata ngayon na nag-i-English?
Well, ang tingin ko naman, dahil nga may implications to sa socially at saka sa education, ano?
Oo.
Mhm.
Oo.
Oo. Yung social status kasi minsan, pag nag English yung bata, parang, uy, siguro sa exclusive school galing yan, social yan.
Social, ganon.
So, nagkakaroon na boost yung social status niya.
Ah,
Pero ang disadvantage nga yan, what if ang situation eh, pumunta siya sa isang lugar na hindi naman nag English ibang bata. So, na out of place naman siya.
Paano naman?
correct, correct.
So, may social implications talaga ang nag English. Sa studies ng developmental psychology, ang bilingualism, may advantage yun eh. Base sa positive ang effect sa bata dahil mas cognitively, ano daw, mas nakakaisip siya ng mabilis, ang kanyang thinking patterns mabilis, mas nakaka-form siya ng mga concepts, mga ideas, o kung bilingual o maraming languages na alam.
Mhm. Yes.
Yun, isa yun sa mga advantages. Ano. Pangalawa, okay lang siguro mag-English kasi paglaki, it's still the international language
Yes.
Okay,
Yes,
being used, no?
all right.
oo.
Mas madaling kumuha ng job, just in case, no?
Yes.
Ah, okay.
Ang nakikita ko namang negative side dyan, yung sa education, yung sinabi mo nga, no?
Yes, we were talking kanina.
May nakita na rin ako mga example sa real life na English speaking ang nasa bahay. So, hirap ang bata sa school, talagang magtagalog.
Mm. Yes.
Now, sa Filipino subject niya, like yun nga, Noli Me Tangere, no?
You know. Mm-mm.
El
Patay.
Naku.
Filibusterismo, talagang
Oo.
Oh.
ang lalim ng Tagalog noon.
Yes.
So, ang hirap intindihin. But